Ayan, tara mga ka-best friend, samahan nyo kami at dadalawin natin yung kinargahan natin ng fingerlings dito sa gawing balok mga ka-best friend. Para makita natin yung mga isda niya kung lumalaki po ba o hindi mga ka-best friend. Ayan, ganyan po tayo sa ating mga customer mga ka-best friend. Hindi po natin sila pinapabayaan. Kung kinakailangan, natutukan po natin yung ating mga customer para maganda po ang kanilang harvestin o anihin mga ka-best friend. Iga-guide po natin sila hanggang sila po ay makaani o makaharvest. Kaya tara mga ka-best friend, samahan nyo kami at nang makita nyo rin po kung gaano po kaganda yung fish pond ni Sir dito po sa gawing balok po. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Ayan, salamat po sa suporta mga ka-best friend at sa susuporta pa lang, ayan, salamat din po ng marami. Kung gusto niyo po yung mga ganyan na content mga ka-best friend, eh, huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel. Ayan, BossVinMar T V. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga solid followers at solid subscriber na tumatangkilik ng aking mga video. At salamat po sa inyo mga ka-best friend at andyan po kayo na nanonood ng aking mga video. At pagbubutihin po natin mga ka-best friend, mas marami pa po tayo na i-upload ng mga video para yung mga hindi po marunong na mag-alaga po ng mga isda, eh maturuan po natin at nang may guide din po natin mga ka-best friend. At yan nga po, sinisilip na nga po natin yung isda ni Sir. Ayan, napakaberde po ng tubig niya mga ka-best friend, nakita niyo naman po. Napakaganda po pala ng fish pond ni Sir na yan. Na, ma, pag nakita niyo po yan ng personal, eh talaga pong mamamangha kayo dahil nakasimento po yung gilid niyan mga ka-best friend at yung ilalim po lupa. Bali six thousand lang po yung kinarga natin dyan mga ka-best friend at bago pa lang daw po sila na mag-aalaga po ng hito. Kaya tetestingin pa lang daw po nila mga ka-best friend kung kikita po yung karga nila po na yan para sa susunod daw po eh mas dadamihan nila. At yan nga po mga ka-best friend, pinapakain po ng ka-best friend natin para makita po natin yung isda kung lumalaki o hindi. Uh, sa nakikita ko naman po mga ka-best friend, eh, maganda naman po yung paglaki ng isda ni Sir. Ayan, medyo malalim lang po yung tubig at sa mga nagkarga po ng ganitong buwan, mas mababa po, mas mababaw pa po dapat yung tubig ninyo mga ka-best friend. At sa sobrang lamig po kasi.
Para maiwasan po natin yung mortality na tinatawag po nila mga ka-best friend. At yan nga po, inikot-ikutan nga po natin yung area ni Sir at nang tinitignan po natin na bali nasa seventeen days pa lang po yan mga ka-best friend, dahil twenty-two po natin yan nilaglag. Kaya dinalaw po natin kasi titignan po natin baka mag-sorting na po tayo ng isang buwan mga ka-best friend. Titignan po natin kung pare-pares po yung laki. At yan nga po, nakita nyo naman po, berdeng-berde mga ka-best friend. Yan, big shoutout po sa mga naging customer namin, lalong-lalo na po dito sa Nueva Ecija. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. At sa mga naging customer namin dyan sa gawing Isabela, Ilocos, La Union, Pangasinan, Tarlac. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. At sa lahat po ng nakakapanood ng aking mga video. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. At sana huwag po kayo magsasawa na sumuporta sa aking mga video mga ka-best friend. At tatanawin ko po ng malaking utang na loob sa mga solid followers at solid subscriber na nanonood ng aking mga video. Ayan, kung may katanungan po kayo mga ka-best friend, pwede po kayo mag-P M sa akin, lalong-lalo na po yung mga nag-aalaga po ng isda. P M nyo lang po ako mga ka-best friend, o kaya tawagan nyo po ako sa number ko at sasagutin po natin mga ka-best friend lahat po ng inyong katanungan kung sakasakali po na may katanungan kayo sa inyong mga alaga. Para kahit pa paano po, kahit malayo po kayo sa area namin mga ka-best friend, eh, mai-guide pa rin po namin kayo kahit hindi po galing sa amin yung mga inaalagaan nyo na fingerlings. Ganyan po tayo sa ating mga solid followers at solid subscriber. Kaya ano pa pong hinihintay nyo mga ka-best friend? P M nyo lang po ako kung sakasakali po na meron po na nararamdaman yung ang inyong mga alaga at ituturo ko po sa inyo kung paano po ang diskarte o kung paano po siya masolusyonan ng mabilis mga ka-best friend. At yun lang po mga ka-best friend, salamat po sa mga nakakapanood ng aking mga video. Ayan, ingat po tayong ingat po tayong lahat mga ka-best friend. At sana po eh lahat po tayo eh maganda po yung anihin pag tayo po nag-alaga ng mga isda mga ka-best friend. Kaya dapat po magtulungan po tayo mga ka-best friend para mas mapa mas mapabilis po yung ating pag-aalaga o mas mapaganda po ng ating aanihin kung sakasakali mga ka-best friend. At yun lang po, and God bless. Ingat po tayong lahat.